Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Marami po ang nag-aabang ano, dito sa Tres Marias na mawala na po yung pagiging mahiyain nila. Ano, sa bawat punta po ni Kalingap Rab, ang inaabangan po ng lahat siyempre ay kung makakausap na po ba ng matino ni Kalingap Rab etong uh, Tres Marias. Ano po. At uh, kapag kakausapin na po sila ni Kalingap Rab, ay lahat po tayo ay nag-aabang kung ano pong isasagot nitong uh, Tres Marias. Ha? Kung ito po ba yung magsasalita or uh, ito ay sasagot po doon sa uh, mga tanong ni Kalingap Rab. Ano? Subalit patuloy po ano, sa bawat punta po doon ni Kalingap Rab ay uh, parang wala pong nangyayari. Ano, at uh, hindi po sumasagot. Ano po itong uh, Tres Marias ay kumbaga dati nakatagilid at nakatalikod ay ganun pa rin po ang nangyayari sa ngayon. Ano? Nung una, si Chris ay parang uh, okay-okay na po siya. Ano, subalit dito sa video na bagong upload ni Kalingap Rab, ay bakit bigla na naman po siya nagbago. Ano, at uh, parang hindi po siya makausap ni Kalingap Rab. At nakapagsalita po itong si Kalingap Rab na siya ay uh, parang gusto na niya sumuko. Ano po, ano po ba ang magiging uh, decision talaga ni Kalingap Rab? Ah, papanoorin po natin yung video at sa pamamagitan po ng video ito ay masasagot natin ang ating mga katanungan. Ano po. Pero bago po yan, siyempre ako muna po yung bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at uh, yung mga karepa, Team Views, at yung mga Kalinga partner na char- charity vlogger. O ito po yung video no, na kung saan ay uh, si Kalingap Rab ba ay susuko na. Ano po. At sinagot po ng video ito ang ating pong katanungan. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Magkakapatid na to, talaga naman, grabe. Lahat po ay uh, sumuporta.
Kaya yun, may mga suportahan din natin sila. Ayan, syempre tayo naman, susuportahan din natin sila kahit minsan talaga, minsan may mga times na maubos din yung pasensya mo kasi di ka talaga kakausapin mga kalingap. Pero yun nga, yun yung challenge. Kailangan sa pag-charity ay meron kang <laughs> mahabang pasensya talaga and ah, malawak na pag-unawa. Dito ka na eh. Ikaw na lang kakausapin ko. <laughs> Mukhang napapasuko na ako dito ah. <laughs> Upo ka na dyan. Pero huwag tayong mawala ng pag-asa. Ano, Nay? Ano, Nay? Nawalan ka na ba ng pag-asa dyan sa mga anak mo?
Hindi naman.
Ayun. Huwag tayong mawala ng pag-asa.
Ilang ulit na rin nadapa at ang sugat tila malala. Dami ng pagkukulang, di ko na mabilang. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Ngayong nandito ka na, aatras ka pa ba? Huwag na, tingin mo'y di makakaya. Palaging may pag-asa. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya.
Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay, kasama ang Diyos na lumalang. Maraming pagsubok man ang dumating, tumuloy ka lang, lahat ay lilipas din. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban, huwag kang hihinto. Ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay, kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang.